Guys, meron po dito oh. Meron po kaming anak na mahilig sa ampalaya. Amazing. Yummy? Yummy? Sarap? O, subo ka na. Dali. Nakain siya. Inagaw niya yung pagkain ni mama. O, dali. Subo. Very good po yan. Nakain po yan ng ampalaya.
Yes po. Yummy daw.
Yummy. O, kain ka na. Dali, kain. Siya pa nasubo. Pinipili niya yung gulay. O, dali na, dali na. Dali. Inaantay ka ng mga guys. Dali.
Viewers.
Ay, dali na. Kain na. Ay, ah, ayaw mo na, ayaw?
Sabi pag-asa.
O, kain na. Tingnan niyo po, ah. O. Ang galing niya.
US.
Pinipili niya yung green. Oh. Kinukuha niya talaga yung green, oh. Oh, ang galing ng bata.
Hindi kinain.
<laughs> Oh. Yung ibang bata ayaw kumain ng ampalaya, pero siya gustong gusto.
Ayun, kinukuha nga.
Kinukuha niya talaga.
Kamusisa.
Oh, 'di ba?
Hindi niya mahuli.
Sana all kumakain ng gulay.
Ayun, nakuha niya yung green.
Oh, 'di ba? Tingnan niyo 'yan, oh.
Wait lang, may ano daw, kamatis.
Teka lang, ayaw niya ng kamatis. <laughs>
Ay, gugulahan siya.
Oh, gusto niya gulay.
Di niya mahuli.
Oh, hindi niya makuha. Wait lang daw.
Matuloy.
Wag daw kayong mainip.
O, huwag kayo malikot. Baka...
Huwag daw kayo magulo. Magulo kasi mga ate, pasaway eh, oh. Oh. Yung pa isang ate, oh. Ayaw kumain ng ampalaya.
Ayoko din, ma. Ayoko din.
Gayahin niyo si Hailey.
Oo nga.
Oh, 'di ba? Ang galing.
Siya lang yung very good.
Oh, ano ba kasi?
Ako na nga, ako na nga.
Oh, subo si ate.
Huwag mo subuan.
Oh, ang galing, oh.
Huwag mo subuan.
Siya lang, siya lang daw.
Siya lang.
Oh, dali na.
Two, two.
Opo. Oh, ah, si mama.
Ikaw daw, ma. Ikaw, ma. Ah, si mama.
Si mama. Oh. Ay, sarap-sarap naman.
Very good.
Oh, palakpakan. Palakpakan kami. Yehey na, yehey. <laughs> Ang galing-galing naman ng baby namin. Ang galing talaga.
Sisa.
Ampalaya girl.
Si Ampalaya girl yan.
Oo nga, ampalaya girl pala yung tawag.
Ang galing.
Yeah, parang walang pagsisa.
Bye-bye.